Ano? Bakit di ka makapili?
Nay, mahal na mahal ko po kayo.
Ibig sabihin nun, pumili ka na.
Pero kasi hindi ko maiwan yung mga plano eh. Umpisa na po namin, Nay.
Susuwayin mo na naman ako? <laughs> Bakit ba ako magtataka pa na uulitin mo uli yan, ha?
Nay, hindi naman po sa ganun.
Nagsasabi lang ako ng totoo, Gigi. Hindi ba noon pinilit-pilit mo yung gusto mo magpakasal kay Jared? Anong nangyari sa atin? Di ba? Naging trahedya ang buhay natin.
Nay, hindi naman po sa ganun.
Halika na.
Nay.
Kung ayaw mong lumayo dito at mawala sa gulong ito, ako ang aalis!
Nay. Nay. Nay, pwede po ba tayo mag-usap? Ayusin naman po natin to. Ayoko po kasi may tampuhan tapos nasa isang bubong lang po tayo.
Tama ka dyan, Gigi. Hindi maayos ang sitwasyon natin habang nakatira tayo sa iisang bubong. Kaya kinausap ko si attorney at pumayag naman siya na doon ako tumira sa kanya pansamantala.
Nay, hindi naman ho ganun yung ibig kong sabihin. Ayoko pong umalis kayo dito.
Yun ang gusto ko, Gigi. Para magkaroon ka ng pagkakataon mag-isip kung tama ba yung ginagawa mo.
Nay, huwag na kayong umalis. Di ba nag-promise ka sa akin na hindi tayo maghihiwalay?
Ikaw ang nang-iwan sa ere, Gigi. Ikaw ang nangbalewala. Mas pinili mo na maniwala at sundin si Sofia kesa sa sarili mong ina.
Nay naman eh, hindi naman ganun. Nay naman eh. Nay, ano ba yan? Nay, sandali lang naman. Nay! Nay! <laughs> Nay! Nay, huwag mo naman ako iwan, nanay! Nay, hindi ko naman po intensyon na hindi kayo pakinggan eh.
Wala tayong dapat pag-usapan.
Nay, mahal na mahal ko po kayo. Di ba sabi niyo hindi niyo ako iiwan, Nay? Nay, kahit pagalitan niyo po ako araw-araw, okay lang. <laughs> Attorney.
Eric, tayo na.
I'm sorry, Gigi.
Nay, ano mo naman kayo? Sabi niyo hindi ako iiwan eh. Nanay!
Nanay! Nanay! Nanay! Nanay!
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.